Alam mo ba na sa likod ng makabagong syudad at teknolohiya, may mga tribo pa ring matatag na humahawak sa kultura at pagkakakilanlan ng ating bayan? Sa Mindanao, bawat tribo ay may kwento. May sayaw na hindi lang para sa saya, kundi para din sa panalangin. Sa bawat hibla ng tela, sa bawat tunog ng kulintang, naroon ang tibok ng sinaunang puso ng bayan. Ito'y lupang dinilig ng paniniwala, pinanday ng tapang at pinatibay ng tradisyong niyapos ng panahon. Hindi lang sila tribo, sila ay tula ng ating lahi, isinulat hindi sa papel kundi sa balat ng lupa at bituin ng gabi. Ngayon, samahan mo kami. Silipin natin ang mga pinakasikat na katutubong tribo sa Mindanao at ang yaman ng kanilang kultura na patuloy pa ring nabubuhay hanggang ngayon. Para sa mga content na katulad nito, huwag mong kalimutang i-like ang video, mag-comment ng paborito mong tribo at mag-subscribe na din. Dahil dito, ang kultura ay bida. Top 10. Subanen Tribe ng Zamboanga Peninsula. Ito ang tribong unang nanirahan sa kanlurang bahagi ng Mindanao, mga tagapangalaga ng ilog at kabundukan. Kilala sila bilang tao ng ilog. Ang Subanen ay may sinaunang sistemang panlipunan at espiritual na paniniwala. Naniniwala sila na ang kalikasan ay tahanan ng mga diwata, kaya't bawat punot ilog ay may kaluluwang dapat igalang. May ritual silang tinatawag na buklog, isang seremonyang pasasalamat sa mga espiritu na kinikilala ng UNESCO bilang cultural heritage. Sa bawat pag-indayog ng buklog, bumubulong ang kagubatan ng dasal at panalangin. Top 9! Tausug Tribe ng Sulu. Kilalang mandirigma sa kasaysayan. Sila ang tagapagtanggol ng Sultanato ng Sulu. Ang Tausug ay kilala sa Ukil Designs na makikita sa kanilang mga armas at bahay. Para sa Tausug, ang kamatayan sa pagtatanggol ng dangal ay isang karangalan, kaya't malalim ang kanilang konsepto ng bangsa o karangalan ng lahi. Ang salitang Tausug ay mula sa dalawang salita, and Tau meaning person and Sug meaning current or the old name for Jolo Island. Tausug literally means people of the current. Ang alon ng dagat ay tila kasabay sa tibok ng kanilang pusong palaban. Top 8. Yakan Tribe ng Basilan.
Ito ang tribo na may isa sa pinakamakulay at pinakametikulusong habi sa buong bansa. Bukod sa makukulay na habi, kilala ang mga Yakan sa kanilang tradisyonal na sayaw na pansak, isang ritual ng kasal. Bukod sa kanilang tela, ang kasal ng Yakan ay may 3 araw na seremonya na may mga sayaw, tula at palitan ng simbolikong regalo. Ang kanilang habi ay tinatawag na siputangan at bunga sama, may geometrical patterns. Ang kanilang tela ay gawa sa cotton at natural dyes. Kadalasang isinusuot ng kababaihan bilang simbolo ng dangal. Parang sinag ng araw ang bawat kulay, may kahulugan, may kaluluwa. Top 7. Mandaya Tribe ng Davao Oriental. Sa kabundukan ng Davao, matatagpuan ang Mandaya, mga tagapagsalaysay ng sinaunang paniniwala at tradisyon. Ang salitang Mandaya ay nangangahulugang unang tao sa Ilaya. Pinaniniwalaan ng Mandaya na may anito sa paligid. Kaya't nagsasagawa sila ng ritual para humingi ng gabay sa mga espiritu. Sila ay naniniwala sa espiritu ng kalikasan at may ritual na tagamaling, isang sayaw panalangin. Sa bawat indak nila, tila'y bumabalik ang alaala ng mga diwata sa hangin. Top 6. Tiruray ng Sultan Kudarat, Maguindanao. Ang Tiruray ay kilala sa kanilang galing sa sining, mula sa habi hanggang wood carving. Sila ay may malalim na mitolohiya at sariling sistema ng hustisya na tinatawag na Timuay. Ang kanilang Diyos na si Tulus, ang tagapagbigay ng batas at kaayusan, kaya't ang batas ay itinuturing nilang sagrado at hindi basta-basta binabago. Tahimik silang lumilikha, ngunit ang sining nila'y sumisigaw ng karunungan. Top 5. Tambalang tribo ng Tboli at Blaan ng South Cotabato, Sarangani at Davao del Sur. Mula sa kabundukan ng Timog Mindanao, sumisibol ang sining at alamat ng Tboli at Blaan. Parehong may mga epic tales at naniniwala sa mga diwata. Para sa Tboli, ang mga panaginip ay mensahe ng Diyos ang si Pudalo na nagtuturo kung paano ihabi ang sagradong disenyo ng tinalak. Ang Blaan naman ay naniniwala sa espiritu ng apoy at kidlat bilang tagapagbantay ng mga mandirigma at manggagamot. Ang Tboli ay bantog sa tinalak na habi na pinaniniwalaang ipinapakita sa panaginip.
Sa panaginip sila humahabi, sa katotohanan sila'y alagad ng sining. Habang ang Blaan ay may tradisyon ng bead embroidery at brassworks. Top 4. Maranao Tribe ng Lanao del Sur. Sa tabi ng lawa ng Lanao ay namumuhay ang Maranao, ang mga tagapagmana ng Torogan at Okir. Ang ibig sabihin ng Maranao ay People of the Lake. Ang kanilang okir designs ay hindi lang sining kundi dalangin. Dahil bawat ukit ay simbolo ng proteksyon, karangalan at kasaysayan ng pamilya. Ang bawat ukit nila sa kahoy ay tula ng kanilang puso. Sila ang tagapag-ingat ng torogan, ang mararangyang bahay ng mga dato at ng okir na disenyong ukit. Sila rin ang lumikha ng epikong Darangen, isa sa mga pinakamatandang tula sa buong Asya. Top 3! Bagobo Tribe ng Davao Region. May pusong mandirigma at kaluluwang makasining, ganito nakilala ang mga Bagobo. May dalawang uri sila, Bagobo Tagabawa at Bagobo Klata. Gumagamit sila ng brass bells bilang dekorasyon sa tradisyonal nilang kasuotan. May tradisyon silang pangayaw o ritual warfare noon. Ginagawa ito na may ritual, panalangin at paggalang sa kalikasan at kaaway. May epiko ang mga Bagobo na tinatawag na tuwaang. Ito ay isang mahabang tula na nagsasalaysay ng pakikipagsapalaran ng kabayanihan ni Tuwaang. Ang tunog ng kampanilya ay alingaungaw ng kanilang kabayanihan. Top 2! Maguindanao Tribe ng Maguindanao Province. Isa sila sa mga pangunahing Muslim group sa bansa. Tagapagtanggol ng musika at kasaysayan, ang Maguindanao ay may pusong makadiyos at makasining. May paniniwala sila sa spirit guardians na tinatawag na tonong na naninirahan sa bundok, ilog o punong kahoy at dapat alayan bago magsaka o maghukay. Ang Maguindanao ay sikat sa kanilang kulintang ensemble. Ito ay isang uri ng gong music na ginagamit sa kasalan, kapistahan at seremonyang relihiyoso. Sa bawat dagundong ng gong, sumasayaw ang alaala ng kanilang lahi. Top 1. Manobo Tribe ng Agusan, Bukidnon, Davao at Cotabato, isa sa pinakamalawak at pinakamatandang tribo sa Mindanao. Ang Manobo ay tagapagdala ng epikong Agyu. Nahahati sila sa iba't ibang subgroups tulad ng Ata, Agusanon, at Dulangan. Sa kanila, ang epiko ay hindi lang kuwento, kundi buhay, at ang bawat saknong ng Agyu ay itinatawid mula sa bibig ng matatanda tungo sa puso ng kabataan.
Ang bawat salinlahi ay kwento at ang bawat kwento ay buhay. Sa Manobo, ang Agyo ay isang bayani na ginabayan ng mga espiritu upang protektahan ang kanyang bayan. Habang pinipilas ng panahon ang makabagong daan, nananatiling nakatayo ang ating mga tribo tulad ng bundok na hindi matinag, tulad ng alon na paulit-ulit na bumabalik. Sa bawat himig ng kulintang, naririnig natin ang paalala. Tayo'y may ugat, may pinagmulan, at may dangal na hindi dapat limutin. At kung paanong dumadaloy ang ilog sa bundok, ganun din dumadaloy sa atin ang dugo ng mga ninuno natin. Iba't ibang pangalan, iba't ibang kasuotan, ngunit iisa ang layunin, ang panatilihin ang apoy ng ating kultura. Kung gusto mong mas mapalalim pa ang kaalaman mo sa ating mga katutubo, huwag kalimutang mag-like, comment at subscribe. Dahil dito, ang kultura ay hindi lang listahan, ito'y pamana.